Patuloy umano ang Department of Tourism sa paglikha ng tourism experience sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ayon kay Mark Lapid, ang Chief Operating Officer ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA, kabilang sa mga proyektong nais itulak ng gobyerno ang pagsasaayos ng mga lumang simbahan.
And then right now, ang nasa pipeline namin is to really rehabilitate the old churches that we have. One in Lubao, and then the one in Betis in Guagua, and then the one in Bacolor, yung sunken na ano natin, lumubog na simbahan. I think that's Guillermo Church yata, you know? Tama ba ako? Yeah.
Ibinahagi rin ni Lapid ang iba pang mga proyekto na nakikita nilang magpapalakas hindi lang ng turismo, kundi maging ng ekonomiya sa Pampanga.
Yung creation ng Bamboo River Experience sa may Lubao. And then we have the upgrading of, the development or building of a tourism food hub here in Clark, where saan i-in-house natin lahat ng mga sikat na culinary, Kapampangan culinary restaurant na nandirito. Like, ang objective is to really bring them in one parang food court na malaki.
Bumisita si Lapid sa Clark, Pampanga kasama ang iba pang miyembro ng Senate Spouses Foundation para magbigay tulong sa 45 kabataang Aeta mula sa bayan ng Porac. Dito inihayag din ng opisyal ang kanyang pasasalamat sa mga mambabatas na kasama ng kanyang amang si Senador Lito Lapid para sa pagdinig nila sa Senate Bill na magdedeklara sa Pampanga bilang culinary capital ng bansa. Pagmamalaki pa ni Lapid na minsan ding naging gobernador ng lalawigan, totoong magagaling magluto ang mga Kapampangan.
Parang backyard cookers kami. We don't really study culinary. Not all of us, hindi lahat po kami nakapag-aral ng culinary. But simpleng turo ng mga nanay namin, simpleng turo ng mga tatay namin. And dito kasi sa Pampanga, mas sikat ang mga lalaking nagluluto kaysa sa mga kababaihan. Pero which is the normal is yung babaeng nagluluto, di ba? But here in Pampanga, maraming naglulutong lalaki.
Angelica Cara, CLTV 36 News.